Ang mundong ito kung saan ang nanalo ang hari at ang natalo ay durog ang mukha, dito sa C-City ay may nagaganap na sobrang matinding disciple selection sa Susha platform. Sa Wuji Sect Recruitment Table, may nagsimulang magmura, baliw ka ba? Dalawang hotties ang nag-fishmonger mode, sumisigaw ng malakas. Kumain ka siguro ng bear's gallbladder para guluhin ang babaeng ito. Singit ng babaeng katabi niya, ate, trip talaga tayo ng punk na ito. Ang lalaking casual na nag-iiskop ng kung ano-ano ay ang ating bida, si Yipiang. Bumulong siya ng paumanhin, paumanhin, hindi kayo umabot sa sect standards namin. Bilang worst of the worst, ang maliit na talumpati na iyon ay kapwa suntok at tuhod sa mukha, sobrang insulto. Nagwala ang babae, holy grenades. Kami pa ang worst. Pareho kaming nasa third level of martial realm at hindi pa rin kami magaling para sa crappy sect ninyo. Naghahanap ka ba ng genius? Sumali ang hottie in the red dress sa sigawan, bukod pa rito, tatlong araw pa lang kaming nagsasanay, bakit nyo kami kinaladkad sa Susha platform kung gusto nyo lang kaming paalisin? Gawin nyo na lang, hindi na kailangan pang maging dramatic. Ang dalawang dilag na hindi napili ay ngayon ay sunod-sunod na binanggit ang mga pangalan ng mga magulang ng kanilang mga sect leaders, parang baliw. Peanuts, salted duck eggs with pepper, cashew eaters. Tuwang-tuwa ang mga tao sa drama. Hindi makahanap ng sinuman, ano? Siya ang may kasalanan. Hindi nakapagtataka na isang tao na lang ang sect na ito. Si Yipiang, na sanay ng sigawan, ay hindi man lang kumurap. Sumagot siya, ano pa ang magagawa ko kung hindi kayo umabot sa standards? Sisipain kayo palabas, iyon ang mga patakaran ko. Bago ako naging sect leader, ako ang pinakamalakas na lalaki sa mundo, legendary ang pangalan ko, hindi ako magsisinungaling sa inyo. Naglalako ka ba? Nang makita nilang nagmamayabang si Yipiang, bumulalas ang mga babae, ikaw ang pinakamalakas sa mundo at ikaw na lang ang natitira sa sect mo. Tama na ang kalokohan. Sino sa sixth level martial realm ang pwedeng magpatunay sa iyo? Halika na, ate. Kung manatili pa tayo rito, mangangagat ang baliw na ito. Bumuntong hininga si Yipiang, nagdagdag ng isa pang nakakapiko na pahayag, ang mga patakaran ay itinakda ng matandang geezer na iyon. Sinabi ko na sa inyo na huwag nang pumunta, pero sige, gusto nyo pa ring subukan. Nagpatuloy ang hottie in red, kaya pala ikaw ay isang weakling, walang balls, laging binubuli ang mga inosenteng babae.
Pagkatapos ay sunod-sunod ang mga malaswang pagmumura. Malapit nang magsara ang sect ninyo. Sobrang disrespectful, maging si Yipyang, na kilala sa kanyang hindi matitinag na pagiging kalmado, ay nakaramdam ng pagkairita, gusto ko nang kastrehin ang isang tao. Sige, isara mo na. Sawang-sawa na ako sa kalokohang ito. Hindi ko naman talaga gustong maging sect leader. Gusto kong bumalik sa Earth, kahit ang overtime ay mas mabuti pa rito. Heto ang kwento, tatlong buwan na ang nakakaraan, sa Western Frontline, lumalaban ang sangkatauhan laban sa pag-atake ng Demon Army. Si Yipyang, na mukhang gulo-gulo, ay nakatitig sa matandang lalaki sa harap niya, litong-lito. Ano ang nangyayari? Nagtatrabaho ako hanggang gabi sa game company, sinusubukan ang mga bagong Sword Emperor skills, bakit bigla akong napunta sa kakaibang lugar na ito? Seryosong nagsalita ang matandang lalaki, sinusubukang magmukhang mapanganib, huwag kang mag-alala dyan sa ngayon. Sabihin mo sa akin, ano ang ginamit mo ngayon lang? Nang makita niya ang beast na nahati sa dalawa ng sword energy ni Yipyang, nagtanong ang matandang lalaki ng gulat, anong klaseng divine art iyon? Hindi man lang nag-abala si Yipyang, ah, iyon ba? Wala lang iyon. Pagkatapos ay nagpakitang gilas siya. Gumawa siya ng hand seal at sumipa, inilabas ang Sword Emperor move, isang slash na nagpunit sa kalangitan. Isang walang malay na bato ang nahulog. Isang maling galaw at halos na reset ang mundo. Takot na takot ang matandang lalaki sa sword dance na iyon na lumabas ang mga mata niya. Sabi ng legend, may babagsak mula sa kalangitan, hindi isang Diyos kundi isang menace. Ay, teka, bigla siyang may naalala, babala. Ah, isa lang itong paalala, may demon army din na umaatake sa hilaga. Hindi nag-abala si Yipyang, dahil sa pagwawala ng kanyang pet, okay lang sa kanya ang lahat. Okay lang, hawak ito ni Xiao An. Si Xiao An ay nagdulot ng kapigatian sa di mabilang na pamilya sa kabilang panig. Umalingawngaw ang mga sigaw ng tulong saan man, iligtas niyo ako. Tumakas kayo. Nag-aalala na ang matandang lalaki, nag-atubili, at sinabi, bawasan mo ang paggamit kay Xiao An, okay. Palagi niyang nararamdaman na sisirain nito ang kapaligiran ng mundong ito ng tuluyan. Biglang nag-alsa si Yipyang, sumisigaw, ah, nakuha ko na, ang test account ko mula sa company, ang may lahat ng skills mula sa bawat class, ay na-absorb. Walang ideya ang matandang lalaki kung ano ang sinasabi ng menace na ito. Test account, ano iyon? Nagsimulang magpakitang gilas si Yipyang, isang game test account para sa mga game developers. Mayroon itong lahat ng class na maxed out, parang isang level one hundred cultivator, isang level one hundred assassin, isang level one hundred mage, isang level one hundred marksman, isang sword emperor. Ang walang saysay na paliwanag na iyon ay nagpatunay sa kanyang hinala, oo, tiyak na isang menace.
Kahit ano pa, wala akong pakialam dyan. Maging tapat ka, kung hindi kita nakita na nahimite, matagal ka nang kinain ng mga demons na iyon. Nagsimulang mang-aral ang matandang lalaki, kailangan mong tandaan kung saan ka nanggaling, naiintindihan mo. Magaling si Yipiang sa pagpapanggap na bobo, ang dami mong alam. Hindi mo lang ako pwedeng pilitin na ipamana ang crappy sect mo na ikaw lang ang tao. Ang matandang lalaki, kahit labis na nasugatan, ay hindi naglakas loob na makipagtalo. Sumuko siya, pwede kang maging sect leader pero kung ang sect lang ang magiging numero uno sa mundo, o kung magre-recruit ka ng pitong disciples. Nagtapos ang negosasyon ng ganoon. Kinaladkad ako sa baliw na mundong ito at minana ang isang maliit na sect na nakaposisyon sa ibaba ng isandaang trilyon ayon sa Heisei City, at umalis ang matandang manok na iyon, iniwanan ako ng bundok ng utang. Lubos na walang gana si Yipiang. Nagbubulungan ang mga tao sa ibaba, nakita na ni Hango ang kapatid mo na nagpapakita ng daan. Tingnan mo ang mga bagong dating. Halika rito, halika rito. Ayon kay Xuanling Sect, ang ikatlong palapag ng Martial Realm ay nag-aalok ng libreng pagkain at tirahan. Humikab si Yipiang, kahit ano pa, hindi naman ako makapag-recruit ng sinuman. Malapit nang magsara ang sect na ito. Biglang may nangyari. Isang sect leader ang sumigaw ng tuwang-tuwa, isang grupo ng mga goddesses ang bumababa mula sa kalangitan. Sila ang mga fairies ng Eternal Sword Sect. Oo, nandoon sila, isang buong grupo ang bumababa mula sa kalangitan, mukhang ethereal at kung ano-ano pa, at sinusundan sila ng isang sobrang cute na chubby chick little girl. Nangunguna sa grupo si Ling Ruoshu, na mukhang napakaganda tulad ng dati. Lahat ng mula sa Eternal Sword Sect ay sobrang talented, at si Ling Ruoshu ay hinahalang pa bilang Sword Goddess. At nandito sila sa lugar na ito. Kausap sa bad luck para sa Eternal Sword Sect, tatlong buwan lang ang nakakaraan, isang bituin ang random na bumagsak mula sa kalangitan, dumiretso sa Eternal Sword Peak, ginawang ganap na wasteland ang lugar. Nawala ang sect leader pagkatapos noon, iniiwan silang walang tirahan at nagpapagala-gala kung saan-saan. Nagsimulang magchismisan ang mga tao, narinig ko na naghahanap sila ng sect na sasamahan. Sa tingin ko, kailangan nilang lumunok ng pride para pumunta rito. Naisip ni Yipiang, Eternal Sword Peak. Parang pamilyar ang pangalan ng sect na ito. Nag-iisip ako, hindi ba iyon ang bundok na hugis mahabang espada? Naalala din ni Yipiang ang pagkakataong nagkamali ang kanyang mga skills, dumiretso sa lupa. Oh, teka, naalala ko, nang una akong dumating sa mundong ito, sinusubukan ko ang aking Stellar Fall skill mula sa Demonic Path. Medyo sumobra ako sa power level at tinamaan ko ang bundok na iyon. Ang bundok ng sobrang makapangyarihang Ice Sect ay naglaho na parang usok.
Pinagsisisihan ngayon ni Yipyang, sinuwi ko ang hanap buhay ng buong pamilya nila. Hindi ko akalain na kahit kaunting funfire ay magiging sanhi ng pagkawala ng kanilang leader at iiwan ang lahat ng magagandang babae na ito ng walang tirahan. Ang maliit na junior sister ay excited, senior martial sister, ang daming tao. Tumugon si Ling Ruoshu, tingnan muna natin ang sitwasyon. Hindi kinaya ni Yipyang ang katotohanan. Hinawakan niya ang kanyang ulo, naku, kailangan kong umalis dito ng mabilis. Ang ibang mga sect leaders ay pawang mga babae. At halos naglalaway. Kung wala kayong mapupuntahan, pumunta kayo sa sect namin. Mga beauties, ang sect namin ang pinakamagandang pagpipilian. Ang maliit na junior sister sa likod niya ay sobrang hindi mapakali. Bumulong siya, she, may ugali si Ling Ruoshu na parang popsicle. Kumunot ang noo niya, tiningnan ang magulong mga sect leaders. Sa pagtingin pa lang sa kanila, alam mo nang lahat sila ay walang kakayahan at walang silbi. Makinig kayo, kami ang pumipili sa inyo, hindi kayo ang pumipili sa amin. Lahat ng sect na interesado sa amin, ipadala ang inyong mga representative. Ang mga sect leaders na iyon ay pawang duwag, ipinapasa ang responsibilidad. Mas gwapo ka kaysa sa akin, ikaw ang mag-represent sa amin. Oh, ang aura na ito, sobrang nakamamangha. Ang representative ng sect ay ako, Sect Leader Luo dito. Eternal Sword Sect Eldest Senior Sister. Siya ay halos nagre-radiate ng dominasyon. Ang mga matagumpay na tao ay palaging may sariling landas. Nakita niya si Yipyang na mukhang astig habang naglalakad palayo. Ang taong iyon ay interesante. Ang lalaking iyon ay magiging akin. Hay nako, heto na naman ang cliché. Ang lalaking iyon ay hindi man lang interesado sa sect namin. Hindi ba kami nasa kanyang radar? Nang makita ang likod ni Yipyang, hinala ni Ling Ruoshu, nag-aastig siya. Iba siya, espesyal siya. Isa ba siyang uri ng nakatagong expert o kung ano paman? Tamang-tama, may biglang sumingit ng malakas, walang sino man ang pinapayagan na pumili. Walang sino man ang gumagalaw, walang sino man ang umalis. Ang nagsasalita ay si Sect Leader Lai. Siya ang pinuno ng Intention Birth Sect, na tinatawag na Liang Sect. Ang Liang Sect namin ang tatanggap sa mga dalagita na ito. Walang iba ang dapat mag-isip tungkol dito. Kailangan ng lahat na magpakita ng respeto. Namilaylay ang balat ni Yipyang, hoy, ikaw. Ikaw ang kinakausap ko. Humaharap ka rito. Hindi makatakas, hindi makapanatili. Ngumisi si Yipyang, gusto kong umalis ng sobra, pero hindi. Sinabi ng matandang ulol na iyon, na tinutukoy ang namatay na dating sect leader, na ang mga patakaran ng sect ay kailangan ng sect leader na panatilihin ang isang cool expert image sa harap ng mga tao, anuman ang mangyari. Kailangan niyang maging parang isang overbearing C E O. Dahan-dahan siyang umikot, ang kanyang mga robe ay humahampas sa hangin ng dramatiko.
Ang kanyang six-pack abs ay nagpapalakad sa lahat ng mga ina. Malamig niyang sinabi, ano iyon? Nagsimulang magpakita ng panunuya si Brother Lee at sumigaw, huwag kang mag-astig. Isa ka lang washed up. Sect leader ng isang basurang sect. Ako ang in charge dito ngayon, kaya makinig ka sa sinasabi ko. Mga dalagita, tingnan ninyo ng mabuti kung ano ang tunay na lakas. Ang daming salita, nalilito ang maliit na junior sister, ano ang sinasabi ng lalaking iyon? Ipinapalagay ni Sect Leader Lai na mahina si Yip Yang. Hinamon niya, Sect Leader Yip, bibigyan kita ng pagkakataon na sumuntok ng tatlong beses. Kung mapapakilos mo man lang ako ng kaunti, makukuha mo ang karapatan na umalis sa lugar na ito. Agad kitang papayagan na umalis. Ngumisi si Yip Yang na parang narinig ang pinakanakakatawang biro sa lahat. Suntukin ka. Hoy, kapatid, naiwan mo ba ang utak mo sa gym? Namumula sa galit si Sect Leader Lee, nakatitig na parang gustong kainin siya ng buhay. Nakita ni Roosho ang nagbabadyang gulo at alam niyang masamang balita ito. Niyakap ni Sect Leader Lai ang kanyang kamao at sumugod habang sumisigaw. Ang kanyang mga mata ay pula, gago. Naghahanap ka lang ng kamatayan. Tamad si Yip Yang na sabihin, isang maliit na langaw lang. Malapit nang dumapo ang fire punch sa kanyang pisngi, ngunit si Yip Yang ay nanatili pa rin na parang isang estatwa. Sa sandaling malapit nang kumalat ang mga ngipin, lumabas ang isang malamig na kislap mula sa kanyang mga mata. Panuurin mo ako, hinarang ni Yip Yang gamit ang isang kamay, kalmadong sinasabi, sige, pagbibigyan kita. Nagbanggaan ang dalawang kamao at isang pagbagso ng magulong enerhiya ang sumabog. Ang mukha ng Liang sect leader ay mukhang may nakin siyang masama. Lagot ako, sa isang iglap, ang sect leader ay napulay pabalik, ang kanyang mga damit ay punit-punit. Ang enerhiya ay sobrang nakakatakot. Lumipad si sect leader Lai sa ibabaw ng isang hanay ng bakal. Nabasag ang bakal at ang mga tao ay tinakpan ang kanilang mga ulo at sumigaw, ah! Mag-ingat, mag-ingat, sa pagkuha ng saksak na ito, ang pamilya ni Lee ay magiging lumpo sa loob ng tatlong henerasyon. Hindi na niya kailangan pang gamitin ang kanyang ultimate move, ang Direct Dragon Strike level one hundred. Medyo nawala ng salita si Yip. Mukhang nasobrahan ako ng kaunti. Ayaw niyang magdulot ng kamatayan. Huwag mong sabihin na patay na siya o kung ano paman. Nang makita kung paano umalis si sect leader Lea Yang, iniiwan ang isang ulap ng alikabok, namutla ang mga tao. Paano nangyari ito? Ganito na ba kababa ang Wuji sect? Paano nagkaroon ng ganito kalakas na sect leader? Hindi ba ang Wuji ay isang sword sect? Saan nanggaling ang kakaibang fist technique na ito? Kung tumama sa akin ang suntok na iyon, siguradong makikipagkita ako sa aking mga ninuno.